Orasyon para sa mga sipsip.
Sipsip, isang uri ng nilalang na pumapapel sa mga amo. Piling nagmamagaling pero isip talangka ito dahil takot yan masapawan at matsapera sa sarili niyang multo.
Ikaw ay sipsip, lahat na lang ay iyong sinisilip. Habol yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon.
Ang taong sipsip sa taong may pakinabang lumalapit. Dahil tulad din niya ng taong plastic, hanggang alam niya may silbi, doon lang siya kumakapit.
Ikaw ay sipsip, lahat na lang ay iyong sinisilip. Habol mo yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon. Sa trabaho yung mga sipsip ang palaging tama, at yung nagtatrabaho ng wasto ay palaging kawawa.
Ikaw
ay sipsip, lahat na lang iyong sinisilip. Habol mo yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon.
Sa trabaho mas kilala pa ang mga sipsip kaysa mga magagaling gumawa at matalino mag-isip.
Ikaw ay sipsip, lahat na lang ay iyong sinisilip. Habol mo yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon.
Toxic sipsip, people easy or kasama o katabi. Kunwari concern sa'yo pero backfire ito sa'yo.
Ikaw ay sipsip, lahat na lang ay iyong sinisilip. Habol mo yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon. Empleyado ka rin naman pero kung umasta ka para ka tagapagmana ng kumpanya.
Ikaw ay sipsip, lahat na lang ay iyong sinisilip.
Habol mo yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon.
Minsan kaya ka napapagalitan hindi dahil palpak ang iyong trabaho, kundi dahil may sipsip kang kasama sa trabaho na nagsusumbong sa bawat kilos mo.
Ikaw ay sipsip, lahat na lang ay iyong sinisilip.
Habol mo yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon.
May mga tao talaga na ayaw kang maging masaya, kaya sinisiraan ka nila pero ang affected dun hindi ka affected kaya naiinis sila. Ikaw ay sipsip, lahat na lang ay iyong sinisilip. Habol mo yata ay promotion, gumising ka sa iyong ilusyon.
Alam nyo ba ang sipsip ay isang acronym?
Acronym.
Na ang ibig sabihin ay social insecure,
Social insecure.
person seeking instant promotion.
Person is seeking instant promotion.
Kaya ang kakapal, ang kakapal ng
Ang kakapal ng mga mukha niyo.